Itinuturing ng suspect ang dalawang Pinoy na dawit sa pagpatay sa mag-asawang Hapon sa Tokyo. Kung mahatulan ng guilty, posible raw death penalty ang kanilang kaharapin. Magbabalita si Reiniel Pawid.
Lang po ngayon or saan. Kasi po
Lubos ang pag-aalala ng pamilya Morales sa Nueva Ecija matapos ideklarang sospek na ang OFW na si Hazel Morales sa Takahashi murder case. Ang nakababatang kapatid ni Hazel, iginiit na inosente ang kanyang ate.
Ate, naniniwala kami sa'yo. Hindi kami titigil hanggang dulo. Papatunayan natin na wala kang kinalaman sa mga sinasabi sa'yo.
Sabi ng Embahada ng Pilipinas sa Japan, Biyernes na matanggap nila ang mensahe sa Japanese police para sa kaso ng dalawang Pinoy.
This time po, ang charges sa kanila is murder and breaking into a residence. So far, yun po ang nakuha naming report.
Nitong Enero lang nang arestuhin si Morales at isa pang Pinoy na si Brian de la Cruz. Nakunan kasi ng CCTV ang pag-iwan ng dalawa sa mga labi ng mag-asawang Hapon sa Tokyo. Pero paglilinaw ng embahada,
So for now, wala pa namang formal charges na for those crimes for which they are arrested. So panibagong proseso naman yan for the prosecutor to determine whether in fact there is enough evidence to charge them.
hinihintay pa naman ng Department of Foreign Affairs ang detalye mula sa Japanese police sa mga ebidensyang nagdidikdik kay Morales.
And this was not yet confirmed by the police to the embassy, no? That the DNA of the lady was found on the knife. And that supposedly there's evidence that she was buying knives days before the incident.
Patuloy naman ang legal assistance ng gobyerno sa dalawang Pinoy. Pero dahil double murder case ang kanilang kinaharap,
They can possibly face a death penalty, but if you will notice, of course, it's policy of the government, Philippine government, to always ask for clemency pag may death penalty.
sa ikalawang pagkakataon, nagpadala ng sulat ang pamilya Morales kay Hazel. Eksklusibo nilang ibinigay ang kopya nito sa News 5. Rito, pinalalakas nila ang loob ng kaanak. Nangako naman si Ambassador Maylene Albano na ibibigay ang sulat kay Hazel sa oras na bisitahin nila itong muli sa kulungan. Magdadalawang buwan nang hindi nakakausap ng pamilya Morales si Hazel. Kaya apela nila sa gobyerno.
If ever man po magkaroon kami ng pagkakataon na makapunta dyan or makausap po si ate, yung makita man lang, gagawin po namin.
Ang tawag dyan, compassionate visit. We can help them if the Japanese will allow it kasi we can even fund it.
Sa ngayon, wala pang pahayag ang pamilya ng isa pang akusadong Pinoy na si Brian de la Cruz. Nakahanda naman ang gobyerno na bigyan ng abogado ang dalawa nating kababayan. Para sa One PH, Reiniel Pawid, News 5.